Naniniwala na talaga ang mga netizen na may something going on na between Kathryn Bernardo at Mayor Mark Alcala. Katibay ng araw ang pagpalo ni Kathryn sa IG account ni Sal Benitez na sinasabing pinsan ni Mayor Mark Talbog. Yung kahapon friendship, di ba? Binalita natin Halloween party, di ba? Na parang nakita sila na hindi naman talaga nagpakita daw di umano doon sa inorganize ni Kathryn na Halloween party ay nandun daw si Mayor Mark Alcala. Di ba?
Mm, mm.
Sabi. Tapos ito naman friendship na sinasabi daw talaga na magjowa na kasi ito pala si Benny Maloy. Maloy, di ba? Maloy. At saka yung jowa niya, yung fourth spade of, ano yun? Fourth spade of spade, ano yun?
Mm, four spades.
Fourth spades of, <laughs> ay, parang na-kimchi tuloy ako.
Four of Spades.
Yung si four spades, di ba?
Four spades na oo.
Si Sal Benitez kasi, sabi daw, pinalo ni Kathryn si Bini Maloi at saka si Sal Benitez na parang ayang katibayan na daw na talagang jowa niya na si Mayor Mark Alcala.
Mm.
Kasi yung palang ano ni Kathryn, yung nagagawa ng kanyang buhok stylist ay si Benitez, ay pinsan daw ni Mark Alcala.
Hmm.
At saka pinsan din daw nito ni Mark Alcala si Sal Benitez.
Mm.
Kaya pinag-connect-connect na.
Fourth of spades.
Fourth of Spades.
Oo.
Four of Spades.
Oo.
Fourth of Spades, di ba?
Oo, tama 'di ba?
Four of
Oo nga, yun nga.
Ayan oh.
Spades.
Oh, 'yan.
Oo nga.
Oo.
Eh, hindi ko rin alam, parehas kami ni Kim Chiu.
Oo.
Sorry po. Sorry po. Yun.
Okey.
Pinalo-palo niya. Sa isipin talaga ng mga Marisol, ay, bakit pinalo niya si Sal Benitez at saka si Bini Maloi? Kasi magjowa si Sal at saka si Bini Maloi. So, ba't pinalo? Anong connect? Pinalo-palo.
Konek-konek talaga kasi ang alam ko ang makeup artist talaga ni ano, ang makeup artist ni Kathryn pinsan ni Mark.
Yun, yun. Yun.
So, may ano talaga, may tulay talaga, magtutulay talaga para magkakilala silang dalawa.
Yes, ayan.
Pero sabi nga natin 'di ba, kailan kaya natin makikita together silang dalawa na after kaya makita ni Daniel at saka ni Kaila Estrada, eto naman si Kathryn. Baka naman naghihintayan lang sila, oh.
Kung sino talagang unang aamin.
Kung sino unang magpapakita, gano'n?
Oo, dahil nga sabi nga natin, di ba, hindi pa po umaamin si Kyla at si Daniel, di ba?
Mm, oo. Oo, pero ngayon nga, alam mo nababasa ko sa mga comments, may oras pa naman kasi tayo. Nababasa ko sa mga comments na kahit may kanya-kanya na raw na love life itong si Kathryn at saka si Daniel Padilla, sana hindi daw magsara yung chance na magkaroon sila ng project
Oh.
Ay,
together.
Oh.
oo.
Oo, yun na lang daw sana.
Mm.
Yun na lang daw sana ang mangyari after 5 years na totally nakapag-move on na sila, mga
At
Oo.
gano'n.
Oh, sasabat ako.
Kikita pa kaya yun? O sabat
sasabat ka.
Oh, kung after 4, 5 years, possible naman siguro mangyari <laughs> yun, di ba?
ka. Oo.
Ah, di ba, pero para sa akin, di ba, syempre naka-move on na sila, baka
Mm.
Hmm.
mga ganyang panahon, 5 years from now, eh, oo, healed na yun.
Okey, healed na healed na yun.
Correct. Mm.
Pero ako naniniwala ko kung magtatambal ulit sila, blockbuster yan.
Oh.
Sa movie man o serye, rating-wise, bongga ang rating niyan, di
Oo.
Pero ako gusto ko sa pelikula sila uli
ba? Ah, ako
Oo, sa
magtambal, na sa
rin, ako.
pelikula, oo.
pelikula, wag sa
Gusto ko, para mas,
Isang beses lang, para isang
teleserye.
oo.
Mm.
Totoo.
Para sa movie yan.
Beses lang.
For sure,
Kasi si Joshua at saka si Julia, 'di ba grabe din blockbuster
nung
Oo.
'no?
bumalik, balik tambalan, di ba?
Correct, balik tambalan.
'Di ba? Hindi natin inaasahan yun kasi yung pelikula 'di ba laging ano, mahina sa
Mm.
Oo.
takilya, pero yung pelikula more than 300 million.
Mm.
Oh, kaya ako gusto ko rin talaga magtambal pero siguro hindi pa sa ngayon, 'di ba?
Mm, mm.
Dahil nga talagang masakit pa rin, 'di ba? Yung paghiwalay nila, pero darating ang time na pagtatambalin sila ng kanilang mother studio, talbog.
Correct, oo, pero condolence muna sa pamilyang naiwan ng ano ha, dating apat na sikat si Dondon
Yup.
Ay,
Nakar, 'di ba?
Ay, si Dondon Nakar, oo.
Oo, 66 years old pa lang pala siya ano?
65 yata.
So, sumikat si Dondon Nakar kasama sina
66.
Winnie Santos, Maribel Honor, at saka si Arnold Gamboa.
Winnie Santos, Maribel Honor at Yesa,
Tama ba?
Oo.
tinawag silang apat na sikat.
Pero kung di ako nagkakamali, BFF, 70 sila eh, di ba?
Ah, 70s.
Mm.
Na parang, actually pumasok pa dyan, kung di ako nagkakamali, pumasok pa dyan parang replacement si Adrian Panganiban. Tama ba? May Adrian Panganiban.
Wala po akong idea.
Oo.
Baka po
Basta apat na si
'Di ba pala siya ba yung kumanta ng Together Again, siya ba
nagkamali po kami.
Hindi, si Ate,
yun, 'di ba?
Hindi.
Pero may version siya nun,
Ate, Ate B.
Meron.
Meron yun.
oo.
Ate Gayat ano yun eh, Pip.
Pero may version siya nun, Dondon Nakar.
Pero ang naalala kong kinanta ni Dondon Nakar, yung theme song ng Flor de Luna ni Janice de
Mm.
Ah, siya ba yung kumanta nun?
Belen. Flor de Luna. Oo, siya yun.
Ay ako kasi, Annalisa.
Well, hindi tumatok ang theme song ng Annalisa, no?
Yung magkalaang Flor de Luna, Annalisa.
Ang Flor de Luna lang.
Pero alam mo, eto na.
Mm.
Ang apat na sikat po nung 70s, ala-alaga yun na lagi napapanood namin kay Big Ike's Happening kay Kuya Ike.
Yes.
Kung hindi pa po alam ng mga netizen. Pero after nung apat na sikat nung 70s sa kasikatan nila, dumating na nung 80s si Maricel Sharon Dina Bonnevie Snooki. I love Maricel Dina Bonnevie. Alam mo, Snooki. Sharon, Sharon, love Gabi. Oh, nung 80s yung kasikatan nila.
Ganon. Wala na tayong oras, kaibigan.
<laughs> Wala na.
<laughs>